Bago ko simulan tong tatalakayin kong kaso ngayon, kinover at ginawa ko tong video na to ng may paggalang at respeto sa mga biktima lalo na sa mga naiwang pamilya. Hangad ko na makamit nila ang nararapat na hustisya sa kalunos-lunos na nangyari sa kanila. Ayon sa karamihan, ang Davao City ay ligtas na lugar para sa kanyang mga mamamayan pati na din sa mga taong pumupunta dito. Dahil ang dati nating presidente na si former President Rodrigo Roa Duterte ay mula sa Davao City. Ngunit kamakailan lang, noon lamang April 21, natagpuan ng duguan at wala ng buhay na katawan ng isang lalaki sa ground floor sa isang condominium ng Camila North Point sa JP Laurel Avenue, Bajada, Davao City, pasado alas 5:24 ng umaga. Hindi na magawang makilala ang lalaki dahil wasak ang mukha nito mula sa pagkakahulog. Maliban sa nakitang tato sa katawan nito, ang description nila ay mukhang isang Chinese national ang lalaki. Agad namang nagtungo ang Davao City Police sa crime scene at pinagtanong nila sa mga tao doon ang pagkakakilanlan ng lalaki, ngunit walang nakakakilala sa kanya. Agad namang ginawa ng kapulisan ang katukin ng bawat condo unit upang ipagtanong ang pagkakakilanlan ng lalaki, ngunit wala ding nakakakilala sa kanya. At ang sumunod nilang ginawa ay nag-explore sila sa social media hanggang sa may nakita silang post kung saan may hinahanap na isang missing person na ang pangalan ay Jennifer Chavez. At nang tingnan nilang social media account ng babae, nakita nila na may kasintahan ng babae na ang pangalan ay Jeffrey Predas. At doon may nakita silang pamilyar na tattoo kay Jeffrey Predas at nang ipag-match nila sa natagpuang katawan sa ground floor ng condominium ay positibo na si Jeffrey Predas ang pagkakakilanlan ng lalaki na tagpuan. Samantalang lubos nang nag-aalala ang mga kaanak ni Jennifer Chavez sa kanyang pagkawala dahil umalis si Jennifer papuntang Davao City noong April 20, araw ng Sabado, upang manood sana ng concert ng isang American band. Ayon sa kapatid ni Jennifer, bandang alas 9 ng gabi, araw ng Sabado, wala na silang contact. Yun na ang huling pag-uusap nila. Kaya naman nag-post sila sa social media upang humingi ng tulong sa mga may impormasyon sa mga nakakita at huling nakasama ni Jennifer Chavez sa Davao City. Isang panawagan naman ang ipinakita at ipinalabas sa concert noong April 21 para kay Jennifer Chavez na siya sanang kanyang dadaluhan. At nang makita ng mga kaanak ni Jennifer ang report tungkol sa nakitang katawan ng isang lalaki sa ground floor ng isang condominium sa Davao City, doon ay naghinala sila na maaaring ang kasintahan ni Jennifer ang lalaki na natagpuang patay dahil sa mga tattoo nito sa katawan.
Kaagad naman bumalik sa crime scene ng Davao City Police para hanapin ang kasama ng lalaki. Nagtanong sila sa gwardiya ng condominium kung may nakaregister na occupant na pangalang Jennifer Chavez at nakita nila na may nakalista na occupant o renter sa Unit 319. At nang puntahan ng mga pulis sa ikatlong palapag ang Unit 319, tumawag sila ngunit walang taong sumasagot. Nang hawakan nila ang doorknob ay napag-alaman nilang bukas ang pintuan ng unit at doon ay may nakita silang paa. Kaagad naman silang tumawag ng housekeeping para magpa-assist at doon tumambad sa kanilang duguan at wala ng buhay na katawan ni Jennifer Chavez. Pasado alas 10:15 na ng gabi ng kaparehong araw nang matagpuan si Jennifer. Ibig sabihin, 17 oras na ang nakalipas mula nang nakita ang katawan ni Jeffrey bago matagpuan ang katawan ni Jennifer. Si Jennifer Chavez, 27 years old, ay mula sa Bacoor, Cavite at si Jeffrey Predas, 29 years old, ay mula naman sa Parañaque. Ayon sa pamilya ni Jeffrey, ang dalawa ay mahigit 8 taon nang nagsasama o mag-live-in partner. Batay sa naunang investigasyon ng Davao City Police sa pangunguna ni Davao Police Director Colonel Richard Badang, si Jennifer ay nag-book ng plane ticket papuntang Davao noong March 16 para nga sana manood ng isang concert. Samantalang si Jeffrey naman ay nag-book ng plane ticket papunta ding Davao noong April 16. Isa namang kaibigan at direct contact ni Jennifer na pinangalanang si Clark ang pinakisuyuan ni Jennifer na mag-book ng condo unit na kanyang uupahan sa Davao. At nag-book si Clark noong April 6 ng dalawang condo unit na ang isa ay siyang uupa at ang isa naman ay si Jennifer ang uupa. Batay sa naging manifest ng Davao International Airport, umalis ng Manila si Jennifer ng April 20, araw ng Sabado, alas 5:55 ng umaga at dumating sa Davao International Airport ng alas 8 ng umaga. Samantalang si Jeffrey naman ay umalis ng Manila ng kaparehong araw ng alas 3 ng hapon at dumating sa Davao International Airport ng alas 5 ng hapon. Ayon kay Police Colonel Richard Badang, sumunod papuntang Davao si Jeffrey kay Jennifer. Dumating ng alas 11 ng umaga si Jennifer sa condominium ng Camila North Point. Dahil si Clark ang nag-book ng dalawang condo unit, sa kanya ibinigay ang susi ng Unit 319 kung saan doon tumuloy si Jennifer at siya naman ang nagbigay ng susi kay Jennifer. Samantalang sa Unit 323 tumuloy si Clark kasamang isang lalaki na pinangalan ng Ivan. Ayon pa sa mga kapulisan, pabalik din sana sina Jeffrey at Jennifer ng Manila ng April 23, pareho ng oras ng flight pero magkaiba ng booking. Ibig sabihin, magkaiba sila ng eroplano na sasakyan. Nagtamo si Jeffrey ng 9 na saksak sa kanyang katawan at may laslas siya sa kanyang leeg. Lumalabas din sa ginawang unang investigasyon na nahulog si Jeffrey mula sa 6th floor ng condominium dahil may nakita ang mga pulis na bloodstain sa elevator at sa 6th floor. Samantalang nagtamo din ng mga saksak si Jennifer sa kanyang katawan at may laslas din siya sa kanyang leeg. May na-recover naman ng mga pulis na isang kitchen knife na may mga dugo sa Unit 319 na pinaniniwalaang ginamit sa pananaksak at pagpatay.
Nag-request naman ng Davao City Police ng copy ng CCTV footage sa gwardiya ng condominium, ngunit sira at hindi daw gumagana ang mga CCTV na malaki sana ang maitutulong at mapapadali ang gagawing investigasyon. At ang isa pa, magulo din ang naging logbook ng gwardiya ng condominium. Pagnanakaw ang unang tiningnang anggulo ng mga kapulisan, ngunit kumpleto at walang mga nawawalang gamit ang mga biktima. Na-recover din nila ang dalawang cellphone na pagmamay-ari ng dalawa. Pangalawa, ayon din sa kapulisan na maaaring nag-suicide ang lalaki matapos niyang mapatay ang kanyang live-in partner dahil lumabas sa kanilang ginawang investigasyon na kumpirmadong nahulog nga si Jeffrey mula sa 6th floor ng condominium. Ayon pa sa kanila, wala silang nakita sa crime scene na may involved na third party o ibang tao sa nangyaring krimen dahil walang komosyong nangyari at hindi magulo ang mga gamit ng mga biktima sa loob ng unit. Ngunit iginiit at naniniwala ang mga kaanak ng mga biktima na may third party na pumatay sa dalawa dahil ayon sa kanila, hindi magagawang saktan ni Jeffrey si Jennifer at ipinaliwanag din sa kanila ng doktor na hindi yun magagawa ng taong nag-suicide sa sarili niya. Hanggang sa nalaman na nga ng Davao City Police ang pagkakakilala ni Clark na kaibigan ni Jennifer at siyang nag-book ng Unit 319 na tinuluyan nina Jennifer at Jeffrey. Isa sina Clark at Ivan sa kinatok ng mga pulis at bumaba ng oras na may natagpuan na katawan ng isang lalaki sa ground floor at ayon sa kanila ay hindi nila ito kilala. At napag-alaman din ng mga pulis na umalis sina Clark at Ivan ng condominium bandang alas 8 ng umaga matapos nito. Nang magsagawa ng reenactment ang Davao City Police sa crime scene, nakakita sila ng bloodstain sa Unit 323 at kumuha sila ng sample para isailalim sa DNA test. Nadiskubre din nila na may bloodstain sa towel at sapatos na gamit ni Clark. Isasailalim din ang mga natagpuang dugo at fingerprints sa crime scene, pati na din ang kutsilyo na ginamit sa pagpatay. Agad namang inanyayahan ng Davao City Police sina Ivan at Clark sa kanilang headquarters. Tinanong sila ng mga pulis, partikular si Clark, kung bakit hindi siya o sila nagpaalam kay Jennifer noong bago sila umalis at ayon sa sagot ni Clark ay ugali niya ang hindi nagpapaalam dahil kahit din daw sa kanyang ina ay hindi din siya nagpapaalam. Tinanong din si Clark kung anong oras niya huling nakita o nakasama si Jennifer at ayon sa kanya pagkatapos daw nila mag-dinner ni Jennifer ay pumasok na ito sa unit bandang alas 8 ng gabi at hindi na niya ito nakita. At nang pumasok siya sa unit niya, inaya naman siya ni Ivan na kumain sa labas at kanya naman itong sinamahan. Naglakad lang daw sila mula condominium papunta ng Victoria Plaza at doon kumain. Batay sa naging autopsy report, lumalabas na patay na si Jeffrey bago pa siya mahulog mula sa 6th floor ng condominium at walang nakitang traces ang mga pulis ng mga dugo mula sa room nina Jennifer at Jeffrey papunta sa 6th floor. Lumalabas din na madaming defense wounds si Jeffrey pati na din si Jennifer. Ibig sabihin ay nanlaban sila habang sinasaksak sila.
Kaya naman sa panayam ng mga media reports kay Police Colonel Richard Badang, sinabi niya na tinanggal na ang anggulong suicide at binawi na din nila ang una nilang inilabas na statement na maaaring si Jeffrey ang pumatay kay Jennifer. Kinumpirma din ni Police Colonel Richard Badang na pinatay ang dalawa habang natutulog sila at ang tinitingnan na nilang motibo sa nangyaring pagpatay ay crime of passion. At sinadyang iligaw din ang gagawing investigasyon dahil di umano ay may nagtangka na pakialamanan ang crime scene upang magmukhang suicide at mukhang may nag-direct ng crime scene. At lumalabas din na binuhat ang katawan ni Jeffrey papunta sa 6th floor at inihulog. Itinuring naman ng Davao City Police ang dalawa bilang persons of interest, partikular na si Clark dahil siya mismo ang may contact at kaibigan ni Jennifer na maaaring may alam sila o may kinalaman sa nangyaring krimen. Pawang mga mula sa Sultan Kudarat, Maguindanao ang dalawa, ngunit kagad din naman silang pinakawalan dahil wala pang matibay na ebidensya na magkokonekta sa dalawa at lumagpas na sa 36 hours para i-hold sila. At lumagpas na din sa 24 hours ang pagsasampa ng kaso dahil patuloy pa din ang isinasagawang investigasyon, kaya regular filing na lamang ang gagawin sa pagsasampa ng kaso. Hinihintay naman ng Davao City Police ang resulta ng DNA test sa nakitang dugo sa Unit 323 para maipag-match kung ito ba ay kina Jeffrey at Jennifer, at kung magpositibo ay sasampahan na nila ng kaso ang dalawang persons of interest na sina Clark at Ivan. Samantalang hinihintay din ng Davao City Police ang resulta naman ng DNA test sa mga dugo sa Unit 319 pati na din sa na-recover na kutsilyo na may dugo. At nito lamang May 15, 2024, inilabas ng Davao City Police ang DNA result. Ang mga dugo at fingerprints na natagpuan sa crime scene ay pawang mula sa mga biktima na sina Jennifer Chavez at Jeffrey Predas at wala umanong nakitang bakas mula sa third party o iba pang tao. Sa lalaking biktima din na si Jeffrey Predas ang nakitang dugo mula sa kutsilyo at sa 6th floor ng condominium. May hinihintay pang resulta ng isa pang DNA test pero tumanggi muna ang Davao City Police na tukuyin ang detalye tungkol dito. Tiniyak naman ng Davao City Police na hindi ibig sabihin nito na ligtas na sa investigasyon ng dalawang persons of interest dahil matatandaan sa unang bahagi ng investigasyon sa inilabas na autopsy report na patay na si Jeffrey bago pa siya nahulog mula sa 6th floor ng condominium. At ayon kay Police Captain Hazel Tuason, Davao City Police spokesperson, ayaw nilang makagawa ng pagkakamali at sinisigurado nila na ang ginagawa nilang investigasyon ay tama at mapapanagot ang talagang suspect sa pagpatay sa mag-live-in partner na sina Jeffrey Predas at Jennifer Chavez. Hustisya naman ang sigaw at panawagan ng pamilya ng mga biktima sa nangyari sa kanila. Sana ay agaran ng mabigyan ng hustisya ang brutal na pagpatay sa dalawang biktima. Maraming salamat kabayan at sana suportahan niyo ako sa pamamagitan ng pag-subscribe sa aking YouTube channel at pag-hit sa notification bell para updated kayo sa mga bago kong i-upload na videos. Pwede niyo ding i-like tong video na to at mag-iwan ng komento. Muli, maraming salamat and see you on my next video kabayan. Paalam!